Ito ang mga ebidensya kung bakit ang Los Angeles Lakers ang panalong panalo sa kanilang ginawang pag-trade kay Anthony Davis papuntang Dallas Mavericks at sa pagkuha nila kay Luka galing naman sa Dallas. Hindi pa man nakakalaro, malino na malino na na ang Lakers ang panalo big time sa trade na ito. At ngayon, lalo pang pinagtatawanan ng Dallas Mavericks sapagkat itong si Luka Doncic ay nag-a-average lang naman ng nasa 45 points per game at 12 rebounds per game para sa Lakers sa season na ito. Samantalang si Anthony Davis ay 21 points, 10 rebounds and 2 steal per game. At dumagdag pa ang napakaraming dinaramdam sa ngayon ni Davis at yung pinaka-latest nga ay yung kanyang Achilles na siyang magpapa-sideline sa kanya ng dalawang laban at nakadepende pa sa evaluation kung siya ay makakabalik na kaagad o ma-extend pa ang kanyang pagpapagaling. Maliban kay Anthony Davis, mga idol, ay masaya nga rin po ang Lakers sa ngayon sapagkat nagkaroon din ng tamang resulta ang kanilang pagpapakawala kay Dorian Finney-Smith. Kabilang kasi yon sa mga kinaiinisan ng mga fans ng Lakers na parang wala silang ginawang effort para lang mapanatili si Finney-Smith sa kanila. Pero ngayon sa Rockets ay tinatadtad din ng injury si Finney-Smith at hindi ho nakakalaro. Somehow alam na alam ni Rob Pelinka ang kanyang ginagawa at yun ho'y pag-iwas kay Anthony Davis, especially sa kanyang injury. Yung kay Finney-Smith naman, malaking kawalan siya para sa Lakers, pero kahit papaano ngayon dahil sa kanyang mga injury ay naging tama lang din ang ginawa ng Lakers sa kanya. Marami ang nagulat nang ipinadala ng Portland Trail Blazers ang kanilang 16 pick rookie na si Yang Hansen sa kanilang G League affiliate na Rip City Remix. Ito'y kahit na 16th overall pick siya sa NBA draft. Ito kasi mga idol, sa kanilang main team na Portland Trail Blazers, limitado lamang ang kanyang minuto sa season na ito. Sa kanyang unang limang laban, nakatanggap lang po siya ng nasa 6 minutes na playing time bawat laban. Mababa po yan. Bilang isang rookie, kailangan niya ng development, practice, more time. Kaya siya ipinadala sa kanilang G League. Hindi naman po ito permanente. Doon kasi ay mas mabibigyan siya ng pansin, focus sa kanyang development at makakalaro siya. Ang G League po sa ngayon ang magandang lugar sa kanya sapagkat hindi rin po maganda kung siya'y uupo lamang sa bangko at wala siyang ginagawa, considering na nasa 5 minuto at 6 na minuto lamang ang kanyang natatanggap. Malaking factor din ang pagbabalik ni Robert Williams III sa rotation galing sa kanyang pagka-injured. Ngayon, itong G League na ito para kay Yang Hansen ay hindi po ito permanente. Bale, tatawagan pa rin naman siya at papalaruin. Pero kung sakaling wala pang siguradong minuto para sa kanya ay mamamalagi muna siya sa kanilang G League.